Hindi magbababa ng depensa ang Philippine National Police kasabay ng pagdiriwang ng ika-55 anibersaryo ng Communist Party of the Philippines sa bansa ngayong araw. Hindi ititigil ng PNP ang kanilang operasyon laban sa mga kalaban ng Estado kahit pa sa gitna ng ika-55 anibersaryo ng CPP sa bansa. Sa panayam ng media kay PNP Chief Police General Benjamin Acorda Jr., hanggat may krimeng nangyayari, tuloy ang kanilang programa laban sa mga masamang loob, lalo na kung magdudulot ito ng banta sa publiko.
There is no pronouncement yet of suspension of military and police operations. And to my point of view, pag may krimen na nangyari, there is no such thing as suspension. Pag actual commission of the crime, especially when actual commission of the crime, the police officers have to respond.
Sa ngayon, nanatili pa rin negatibo sa anumang banta sa seguridad ng publiko ang nasabing nakatakdang selebrasyon ng kilusan ngayong taon. Bagamat patuloy ang kanilang pagbabantay laban sa mga komunistang teroristang CPP-NPA.
Kasama na yan sa mga binabantayan natin. And the police are on alert for this kind of yung mga red letter days natin.
Sa ngayon po, may mga na-monitor na po ba na movement or anything na may kaugnay po dun sa anniversary?
So far, wala naman po, except for some monitored na yung plan of rallies, protests, wala namang serious.
Sa kaugnay na balita, hindi rin kinikilala ng militar ang hiling na 2 araw na ceasefire ng CPP-NPA kasabay ng pagdiriwang ng pagkakatatag ng kanilang kilusan sa bansa. Ayon kay Philippine Army North Luzon Command Commander Lieutenant General Fernyl Buca, sa kabilaan niya ng anunsyo ng Communist Party of the Philippines, New People's Army, National Democratic Front na magkaroon ng ceasefire o tigil putukan kasabay ng kanilang selebrasyon. Giit ni Buca, tuloy ang pagsugpo sa mga kalaban ng Estado na nais guluhin ang kapayapaan at seguridad ng bansa. Kaya naman tuloy ang kanilang traditional at non-traditional military operations. Nauna nang pinaniniwalaan ng mga militar na ang nasabing ceasefire ay hindi tototohanin ng CPP-NPA at magsisilbi lamang ito na paraan para magpalakas, kaya hindi nila ito hahayaan na makaapekto sa nasimulang hakbang tungo sa hangad na kapayapaan sa Hilagang Luzon at sa buong bansa. Nauna nang kinilala ni Buca ang sakripisyo ng mga sundalo na malayo sa pamilya, lalo ngayong Kapaskuhan, para lamang tuparin ang kanilang tungkulin na maging ligtas ang mamamayan sa iba't ibang panig ng bansa. Sa kabilang banda, patuloy ang pakiusap ng militar sa mga natitira pang kasapi ng CPP-NPA na iabandona na lamang ang pakikipaglaban gamit ang armas at sumuko na sa pamahalaan. Ito na rin anila ang tamang panahon para sa pagsasama-sama at pagkakaisa para sa ikauunlad ng bansa at oportunidad na makapiling ang mga mahal nito sa buhay na matagal nang hindi nakasama dahil sa pagsapi sa kilusan.
Sa panig naman ng PNP,
Nakita naman po nila yung sinseridad ng ating gobyerno para sila ay yakapin at tanggapin sa kanilang pagbabagong buhay. At yun ang nakikita po nating malaking tulong, yung ating Enhanced Comprehensive Integration na local integration program ng gobyerno ay napakalaking pong bagay para makita po yung sinseridad po ng gobyerno na sila ay tanggapin. Hindi lamang sila, pati na rin po yung kanilang buong pamilya para sama-sama nga po natin na maisulong itong ating kapayapaan sa buong bansa po natin.
Sa huli, muling tinitiyak ng Philippine National Police na mahalaga pa rin ang seguridad at kaayusan ng bansa. Lalo't nagpapatuloy pa rin ang pagdiriwang ng mga Pilipino sa panahon ng Kapaskuhan hanggang sa pagsalubong ng bagong taon. Magugunita na 9 na NPA ang napatay ng mga militar mula sa engkwentro sa Bukidnon kahapon. Mula dito sa Campo Crame, para sa Diyos at sa Pilipinas ko mahal. Ako si Paul Montibon, SMNI News.